I'm a nurse by profession. Like other nurses, kaya lang sila nag-nursing kasi like ako, sabi sa akin kasi ng parents ko, like ako, sasabihin ko, hindi naman talaga ako galing sa mayaman na family. Sabi sa akin ng parents ko, in demand daw yung nursing. So, nag-nursing ako. Tapos ang nangyari, nurse na ako, by, nurse na ako, registered nurse. Tapos ang nangyari, pag nag-a-apply ako, wala naman tumatawag sa akin. So, ang nangyari, volunteer nurse ako. Araw-araw, humihingi lang ako ng baon sa parents. Ang nangyari kasi, so araw-araw na pag-duty ko na walang sweldo, araw-araw pagod. So meron akong friend. So nakita lang ng friend ko yung post ng uh, friend pa namin, si Miss Judy Ann Fontillas. Nakita niya yung mga post sa Facebook, yung mga cheque tsaka yung mga kotse. So siya yung nag-present sa akin ng business. Pag uwi ko sa bahay, hindi ako nakatulog. <laughs> So ano yung nangyari? April twelve, nag-franchise na ako. Tapos ang nangyari, like, meron ding mga ibang technopreneurs na ganon, yung account ko natulog. <laughs> So, syempre, pag uwi ko pa sa bahay kasi, sabi sa akin ng parents ko, ang tanda-tanda ko na daw, <laughs> sumali pa ako sa ganyan. Nag-volunteer ako, iniwan ko yung account ko for seven months, natulog lang yun, wala akong ginawa. Until such time na realize ko, sayang naman yung ininvest ko. So, nung binalikan ko yung account ko, winworkout ko siya, nag-decide ako na February, nag-resign ako sa work, tapos nag-full-time ako. Yun, tuloy-tuloy na, hindi na ako napigilan. <laughs> Ang pinaka masasabi ko talagang reward sa na nakuha ko yung saya na iba yung nadulot sa akin, pati sa family ko. Like, dati nga, eh, nangangarap lang ako na mag-travel. Tas, uh, nangangarap ako na pag summer, like ngayon, summer ngayon, papasyal kami, ibang lugar naman, like Boracay, ganyan-ganyan, pupunta kami. Pero guess what? Nung April, pumunta akong Boracay, kasama ko yung family ko. Yun yung saya na hindi mababayaran ng kahit ano. Nung nag-start kasi ako, naalala ko January yung first convention, twenty eleven. Tapos nandun kasi ako noon. So nakita ko umakyat yung fourteen na millionaires, tapos palakpakan. Isa lang ako dun sa mga tagapalakpak. Tapos sa sarili ko, parang sinet ko na one day, ako naman yung papalakpakan, ako yung aakyat ng stage. Kasi nakita ko yung mga kwento din nila, yung mga testimonials nila na yung ibang tao, yung ibang millionaires natin galing lang sa ganito, nag, nagtrabaho sa ganitong company, tapos wala man sila, mga kotse, tapos ngayon meron na. So sabi ko sa sarili ko, ako din, kaya ko rin yun. Maraming beses ako na-reject, maraming beses akong umiyak, maraming pagod. Oo, totoo, malobat ka minsan, pero kung isipin mo, dati wala naman din ako, diba? Tapos ngayon meron na, nabibili na, nakakabili na ako ng gamit na galing sa akin, hindi na ako humihingi. Tapos yung saya pa na nabibigay ko sa kanila. So, ang ano ko, ituloy-tuloy lang talaga. Lagi ko naririnig din sa mga mentors ko na hindi importante kung paano ka nagsimula, kung mabagal ka man ng umpisa or mabilis ka ng umpisa, ang importante itinuloy-tuloy mo. Family-oriented ako eh. So, yung lahat ng ginagawa ko to para sa kanila.
Gusto ko rin na maginhawang buhay. Gusto ko rin silang ilabas. Gusto ko silang bigyan ng ganito, ng ganyan. Sila talaga yung inspiration ko, yung nakapag- nagpa- nagkapagpa-realize sa akin yung buhay ko dati <laughs> na ayoko ng ganon. Ayo, dati, pag nangangarap ako, simple lang. Ayoko na simple lang. <laughs> Kasi kaya natin sa VMobile.
My name is Yvette Anne Dizon, a registered nurse, and now I'm ready for more millions.